Hello guys, ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa aking YouTube channel. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa kasi alam niyo naman ang gusto niyo ay kung papaano matutunan ang mga patakaran ng YouTube channel. Alam mo guys, ako ay mayroong views na 64,000 ang aking views. Alam mo, sa totoo lang guys, nawala at nawala ang ilan. Alam mo kung bakit? Kasi bawal na bawal pala mag-delete ng YouTube ng video sa ating channel. Huwag na huwag ninyong gagawin guys ang pagdi-delete ng video sa inyong channel. Tayo mga content creator, ay kailangan natin sa totoo lang ay alamin natin ang lahat. Alam mo, sa totoo lang guys, ako'y biglang nalungkot. Sa totoo lang, 3 araw pa lang ngayon, sa totoo lang, nag-delete ako kasi may mga copyright. Alam nga namang hindi ko deletein. Kasi yung may mga copyright nga. Yung mga copyright, may mga music. Yung halimbawa, nanood kasi ako ng graduation ng aking apo. Ngayon, yung sa panonood ko ng graduation, ito ay may mga music. Di syempre, gagraduate, may mga music. Ayun, ay hindi ko ini-erase kasi ini-upload ko na lang. Ngayon, marami na siyang mga views. Sa madalit sabi, nung akin siyang madelete, pinagdidelete ko ka talaga siya kasi kailangan nga deletein. Kasi nga, kung i-unlisted ko, baka pagka ano, hindi talaga ako ma-monetize talagang ano. Totoo lang guys, ang aking views ay 64,000 na ang aking views. Alam mo nangyari ngayon, totoo ako naniniwala nagbabawas. Alam mo, 58,000 na lang ngayon, sa totoo lang. Ako'y nalulungkot, kaya ko pinaalam sa inyo, ako mismo ay nakaranas ng sa totoong buhay. Patatlong araw pa lang ngayon, ang aking YouTube channel ay naging 58,000 lang. Inyong tingnan at ang aking channel sa about ay 58,000 lang ang nakalagay. Hindi ako nagyayabang, totoo. Talagang kayo maniwala sa akin, nagbabawas ang view. Oh, maniwala kayo. Kaya kayo guys ay huwag na huwag kayong magdi-delete ng video sa inyong YouTube channel. Ayan ay paalaala ay gamot sa taong nakakalimot. O diba? Kaya sa totoo lang, kayo maniwala sa akin. Huwag na huwag kayong magdi-delete sa inyong video ng inyong mga katulad noon nga copyright, i-unlisted nyo na lang. Baka pwede. Baka hindi pa kayo mabawasan kung inyong i-unlisted. Ayan. At saka nga pala guys, ano, yan, ganda-ganda ng aking halaman, oh. Kaya nga pala guys, ano, yung kung sa totoo lang, ang inyong, kung may playlist na ang inyong YouTube channel, inyong i-download ang playlist, ilagay niyo ang inyong mahahabang video sa playlist. Kung gusto niyo yung madagdagan ang inyong view, pumunta kayo sa playlist, maglagay kayo ng kung ang inyong YouTube channel ay meron ang inyong views ay nasa 200 piraso na o 200 pieces na, ang 50 pieces ay inyong ilagay sa playlist. At kahit papano ay ayun ay makakapagpadagdag din ng views kasi ang iba ay napunta sa mga iba-ibang halimbawa ay mga Instagram, ayun, pumupunta sila doon. Ngayon, makikita nila ang sa playlist na makikita nila doon. Isang dagdag kaalaman din doon. Yung playlist na yan ay kailangan maglagay kayo ng playlist sa inyong YouTube. I-download nyo, ilagay nyo ang inyong ano sa playlist. Ang akin kasi marami na ako nakalagay eh. At saka ako naman sa totoo lang, eh, ako sa totoo lang ang aking views ay basta tiningnan ko, nagbe-view siya. Lalo't pagka naglagay kayo ng thumbnail na maganda. Maglagay kayo ng thumbnail para pag-click sa inyong thumbnail kasi makikita nila, katulad niyan, ilagay nyo. Kasi di ba inaano ng mga tao yung mga 4,000 watch hour, ayan. Gustong gusto nila ang mga 4,000 watch hour. Ayan. O ayan, ang aking channel, oh, may ads na. Aking channel yan eh. O, tingnan nyo, may ads na ako. Kaya nga pala, ako nga pala ay ano, ang aking channel ay maraming ads. O katulad niyan, oh, nag-a-ads ako. Oh. Kailangan nyo ba? Ako ay may ads. Ayan ay aking channel. Ayan. Nilalagyan na nila ako ng ads sa gitna. Sa gitna, ayan. Sa gitna, ayan ng aking, ayan oh. Sa gitna, ayan ng aking WowaNanay Vlogs. Ayan oh. Tulad niyan oh. Akin yan. Welcome. Tumubo sa dahon ang ugat. Ayan. O, tinan mo. O, sa gitna yan, oh, nag-ano siya. Nagkaroon siya ng ads sa gitna. Kaya kayo'y maniwala sa akin na Ang inyong channel, pag mahaba, ay nilalagyan ni YouTube ng ads. At kayo maniwala sa akin, kahit hindi pa kayo monetize, nilalagyan na ni YouTube ang ating channel. O katulad niyan, oh. Kitang-kita nyo naman ang ebidensya. Ayan ay aking channel, WowaNanay Vlogs. Yan. Yan. Kitang-kita naman ninyo ang ebidensya, di ba? Ayan. Sa gitna, may pumasok na dalawang ads. Sa bungad, diyan, sa bungad niyan, yan, dulong yan, may dalawang ads. Sa gitna, kitang-kita nyo naman, may dalawang ads. Kaya kayo maniwala sa akin, guys. Sa totoo lang, ay nagkakaroon na ng ads kahit hindi pa tayo monetize. Ayan, ipinaalala ko sa inyo, kahit hindi pa tayo monetize sa YouTube, ni Lolo YouTube, or si Lolo YT, kahit hindi pa tayo monetize, tayo ay meron ng ads. Pero ang ads na yan, habang hindi pa tayo monetize, kay Lolo YT pa ayan papasok. Sino ba si Lolo YT? Si Lolo YT ay YouTube YT. Kaya YouTube. Kaya hello guys, kayo maniwala sa akin. Kahit hindi pa kayo monetize ay pinapasukan na tayo ng ads. At yung ads na yan ay si Lolo Meta YouTube, Lolo YouTube pa ang sasahod niyan, hindi tayo. Di yan pa sila kumikita. Kasi pag hindi natin inayos ang ating YouTube channel at tayo ay sumuko na at ating pababayaan, iyan ang mayayari. Si Lolo YouTube YT pa ang kikita, hindi tayo. Kaya igihin natin guys ang ating pag-YouTube. Kayo ay mag-upload ng mag-upload ng madaming madami. At kayo ay balang araw, kayo ay mamomonetize din. Huwag kayong magmadali. Ipaubaya ninyo sa manunood ang inyong video. Sa totoo lang, katulad ko, hindi na ako nakikipag-sub to sub. Hindi na ako, kasi hindi ko mahaharap eh kung sasali ako sa grupo ng sub to sub at saka watch to watch, hindi ko maharap. Ayun, kaya ako ay hindi naggagawa ng grupo. Kasi dito sa Canada pati ang mga tao ay busy. Kaya sa totoo lang ay hindi ko maharap ayang Sub to sub, watch to watch. Ang ginagawa ko lang, manunood ako ng video. Pagkatapos, pag nagustuhan ko, ilalike ko sila, i-comment ko sila. O, ang ganda ng aking halaman, no? Yan ang halaman ko sa Pilipinas. Ayan, ang ganda, diba? Ganyan ang pagtatanim, sa dulo lang. O, may ads ako, pumasok. Ayan, o, ang ads ko. Ako na ang <laughs> ayan, nabuhal pa ang aking halaman. Ayan ang aking halaman sa Pilipinas, sa Batangas. Alam mo ba guys, ganyan lang kasimple ang paggagawa ng halaman. Ano, 'di ba? Ayan, oh. O, 'di ba? Pinasukan ko ng ads. Ako na nagpasok ng ads. Ayan. Kaya hello guys, dapat ang ating YouTube channel, kailangan ng ating YouTube, ang ating video ay lagyan natin ng 10 minutes ang pinakamababa or 8 minutes para malagyan ng ads sa gitna. Kasi guys, katulad na yan, oh, 10 minutes lang kasi yan. Kaya nilagyan, apat na ads ang pumasok. Una, dalawa sa bungad. Sa gitna ay dalawa. Kaya ayan ay 10 minutes lang. Kumbaga mababa. Maano lang yan, yung kunti lang. Kaya dapat kung kayo gagawa, gawin yung 15 minutes para mailagay sa inyong ads ay dalawa sa bungad, bago maggitna ay dalawa uli, sa gitna ay dalawa uli, sa bago magtapos ay dalawa, para walo. Kasi meron akong channel na 15 minutes ay lumabas ay ano eh, 50, walong ads. Sa bungad ay, bale apat lang. Sa bungad ay dalawa. Kasi kada isang papasok na ads, dalawa eh, dalawa-dalawa sila. Sa bungad dalawa, sa bago maggitna dalawa, sa gitna dalawa, o bago magtapos dalawa, kaya walo. Kaya mas maganda ang iyong gagawin pa video ay 15 minutes, 15 minutes, para maganda ang ating ano, para magandang pasukan ng ads. Kaya hello guys, ayan, binigyan ko kayo ng tip, ha? Huwag na huwag kayong magdi-delete ng inyong video sa inyong channel, sa YouTube channel. Kasi ang inyong views ay mababawasan. Ako ay nagpapatunay kasi ako ay nag-delete nung isang araw, patatlong araw laang ngayon. Ako'y tuwan-tuwa nung umalis ako sa Pilipinas ay 61,000 noong May. Ngayon ako'y dumating dito sa Canada ay naging 64,000. Ngayon, may mga copyright nga akong inilagay doon kasi nanood nga ako ng graduation ng aking apo.
Ngayon, yung sa panunod ko ng graduation na yon ay may mga music. Di siyempre, manunod ka ng graduation. O di siyempre, may mga music, may sayawan. In-upload ko sa YouTube. May mga views na. Ang problema ay dinilit ko kasi nga nakalagay nakalagay naman doon, na mababasa naman ninyo eh, copyright music. Ayun, dinilit ko ngayon. Yung pag-delete ko na yun, boom na boom. Nabawasan ng aking views, naging 58,000 lang. Kaya kayo maniwala sa akin, sa totoo lang, maniwala at maniwala kayo sa mga taong nagpapatotoo. Ayan, hindi ko nila ang ipinakita sa inyo at ako ay alam mo naman dito sa Canada ay busy ang mga tao. Ay ako'y busy din. Ngayon ay alas 7 na ng gabi dito sa Pilipinas. Ay sa Canada. Kaya ayan.